Good morning sa inyong lahat. Today, iuli na akong tissue. Nandito kami ngayon sa LTO. Nagparehistro kami sa aming motorsiklo.
Okay.
Kahapon guys, umalis din kami. Bumili kami ng bigas. Pumunta kami sa bodega ng bigasan. So ngayon, nandito naman kami sa LTO. Rehistro kami ng motorsiklo namin. Dito guys. Oh. Ngayon may ganun tanaw. Sa may nagtanaw na. May nagtanaw?
Ayan guys.
Ayun ko no guys.
Nandito kami sa asa diri ma?
LTO.
LTO. So, nandito kami sa LTO. So, nagparehistro kami sa motor ng papa ko. So, yun lang.
<laughs> Ayan. And then, ayan guys. Nag-close na naman kami sa aming bahay kasi umalis na naman kami. Tapos bukas umalis na naman. So, pag-uwi namin mamaya guys, pagkatapos namin dito, nako, umalis na naman kami para magpa-immunize ng tuta namin guys.
Sa aso.
So, busy-busy talaga. Nag-update lang ako guys. Dito kami oh. LTO. Nag-process pa yung mga papeles namin guys. Update na lang, i-update ko na lang kayo mamaya guys. Ha, puputulin ko muna itong video ko kasi bawal dito mag-video.
Ago, kaluoy. Ayun guys, so, mag-update na lang kami ni Mama. Mamaya. Bye! Bye-bye! Bawal kasi mag-video dito. So, i-off na namin ni Mama. Come as inside, come outside. Senena ay bata.
Ayan. Ay, so nakauwi na kami dito sa bahay galing LTO, nagparehistro sa motor namin. So, tapos na po kami nakapa-schedule sa immunize ni Puddy, yung tuta namin. So, yung Ginawa ng doktor, i-ano siya muna, purga. Purga daw siya. So, ayan ito yung booklet niya. Yan lang. May schedule na siya. O, diba? Naka-schedule na. Yan. So, masakit mata ko. Ito yung schedule niya. Magparbo siya mga ngayong 8/29/2023. Parang August 29 yung first parbo niya. Then, kahapon, nagbayad ako para pagpurga. Oh, yan. Pero i-schedule na siya para parbo. Yun. Yan ang nagawa ko today. So, kakauwi lang namin galing ng LTO. Haggard na haggard ang beauty ko, guys. Wala. Ayan. Ang update ko. Tapos, tagal kami nakauwi kasi yun bang galing LTO. So, hindi man namin dinala si Puddy. So, doon muna, nagtanong-tanong muna ako sa doktor kung ano yung mga process para sa pa-immunize. Clinic ng doktor ng aso, pinapakuha ko muna si Puddy sa bahay. So, kaya kami natagalan sa pag-uwi. Kasi, nagantay pa ako ng matagal-tagal dun sa clinic. Ayan. So, ito, uwi na. Dito na sa bahay. So, mag-relax-relax muna. Nagluto pa ako kanina ng pang pananghalian. So, kaya tagal-tagalan yung pag-update. Yan. Kakatapos lang mag pananghalian para hindi kami kumakain sa labas, guys, kasi nagmamadali kaming umuwi kasi si Puddy, ang init sa labas, then bawal siya maggala-gala sa labas. Sabi ng doktor, bawal pa siya maggala sa labas. So, si Puddy doon sa ilalim ng upuan ko. Yan lang ang update ko, guys. Maglalabas siguro ko. Hindi muna ako mag-video, guys, kasi marami akong labahan. Sobrang dami ng labahan ko, guys. So, <clears throat> gagawin ko muna.
Maglalaba. Bye muna guys. Say thank you. Good luck. God bless. Shout out pala sa mga nag-subscribe sa akin guys. And may nadagdag ng isang subscriber ko guys. So sino kaya siya? Hindi ko alam kung sino siya. Thank you so much sa iyo, sir or ma'am ka man, o sino ka man. Hindi ko man kita nakilala. So, comment na lang para ma-shout out kita kung sino ka man nag-subscribe sa akin kahapon siguro to. Thank you so much then sa mga nagnood ng video ko. Salamat sa inyong lahat. Marami, maraming salamat po sa inyong lahat guys. Kasi kailangan ko talaga yung suporta ninyo guys para makasahod tayo ng mabilisan. Para makapa-repair na ako ng bubong namin at dingding. Palagi nang umuulan dito sa amin guys. Hindi pa kami nakatulog sa kwarto namin kasi basang-basa yung dingding namin guys. So pag nabasa yung simento, ang baho guys, masakit sa ilong. So thank you ng marami sa inyong lahat. Then sana patuloy pa kayong manood ng mga vlog ko para makasahod na tayo guys. Sana man maka-subscribe kayo then para umaabot na ako sa hiningi ng requirements ni YouTube para makasahod na tayo guys, para may additional income naman tayo. Then may nakita ako pag nung pumunta kami sa ano guys, pumunta ako ng SSS, nag-follow up ako sa mga ano ko, sa remittance ko doon. So may na daanan kaming vulcanizing boy. So awang-awa ako sa kanya guys, sobra. Kasi yun bang nakita mong walang customer, nakahinuktok lang siya, then kawawa talaga yun guys. So parang naiyak ako. Pagtingin ko sa kanya guys, kasi yung stoplight naka ano man, naka red, so naka ano kami, naka-stop kami. Tapos paglingon ko doon sa ano, paglingon ko, nakita ko siya guys na wala talagang customer, mga ano na yun, siguro mga 10 a.m. Wala siyang customer, nakaganon lang siya guys. O naghinuktok ba, wala bang, parang ang layo na bang pananaw niya. So sa akin, Medyo may edad na siya. Naawa ko sa kanya guys. So, baka makasahod tayo, matulungan natin, mabigyan natin ng konting tulong. Sa ngayon guys, so medyo kapos pa ako. Marami pa akong mga inasikaso. Like kahapon, gumastos talaga ako ng, like kanina, gumastos ako ng malaki-laki para sa rehistro ng motor namin. So, other day, last, gumastos din ako ng 5,000 plus para sa bigas. Dalawang sako lang yung binili ko. So, ang mahal ng bigas guys. Sobra. Sobra ang taas ng increase ng bigas. Sobra. So, medyo guys, so yung gusto ko sana pero medyo kapos pa ng konti. Siguro pag nakasahod tayo sa YouTube, tutulungan ko siya. Bigyan ko siya ng tulong. Awang-awa ako talaga sa kanya guys. Kasi alam ko yung pamilyado yung tao yan eh. Basta, kawawa talaga siya. Nakaganon lang siya guys. Oh. Ganon siya. Nakasandal siya sa pader. Ganon. Ang layo ng paningin niya guys. <laughs> Nakita ko talaga yung mukha niya na medyo alam ko problematic yun. Pare-pareho naman tayong may problema pero iba talaga yung may walang-wala. Vulcanizing boy siya guys. So sana maano natin siya, matulungan pag dumating yung panahon na makasahod tayo. So kailangan ko ng tulong ninyo guys para makasahod tayo. <sighs> Sakit pala sa dibdib yung bang makakita ka ng taong maawa ka tapos wala kang magawa. Hirap pala guys. Pag dali akong maawa guys. Kaso lang wala tayong pang ano, wala pa tayong kayang i-ano guys kasi yung kita namin medyo sapat lang para sa amin sa ngayon. Siguro pag nakasahod na tayo, siguro mga ganun, makatulong na tayo sa iba. Sana maano pa na, madagdagan pa yung subscriber ko at saka viewers ko. Sana i-share nyo guys para share nyo yung mga ano ko guys para makatulong din sa iba.
Yun lang guys, medyo may konti tayong imot-imot. <laughs> Ang dali akong maawa guys. Sobra. Pero iwan ko yung heart ko. <gasps> Ang dali namang maawa. Pero hindi ko pa kaya yun ano guys. Sige lang. Dumating yung panahon na <clears throat> bigyan tayo ni Lord ng maraming blessings. So makaano na tayo, makatulong tayo sa ibang taong nangangailangan ng tulong. So, ganun lang muna ang video ko guys. Nag-update lang ako kasi para may outro. <gasps> Para matapos yun. Masaway tayo ng doktor. Ayaw ko na, mahiya ako. Sasaway na ako. So, ayun guys. Bye-bye muna sa inyong lahat and